Magandang umaga mga ka-farmers. For today's video ay magpo-pruning tayo ng okra. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-pruning ng okra. Ito yung mga ipopruning nating okra. Kaso yung ipopruning natin mga ilang puno lang. Tara, simulan na natin. Ito mga farmers. Yung puno ng okra. Bali, ang distancing pala niya sa pagkakatanim ko dito mula mga 30 to 40 centimeters. Sa pagpupruning ng okra, ang kailangan lang natin dyan mga farmers, tanggalin yung mga old leaves niya. Itong mga ganito. Ito kasi mula nung maliit pa tong dahon niya hanggang sa tumaas siya, ayan yun. Yung mga dahon na yan. Kailangan natin tanggalin yan kasi hindi tatagal, maninilaw din yan, manlalaglag lang yan. Kaya hanggat maaga, mas maganda, matanggal na natin yan. Kasi aagaw lang ng nutrients yan dito sa puno ng okra. Tsaka ayan, yung makakaantala pa yan sa pagtaas ng okra. Tsaka sa pagtaas niya. Pati yung mga gantong suckers mga ka-farmers, ayan. Itong maliliit na tubo dyan sa pagitan niya ng dahon, tinatanggal yan. Hindi pa natin patutuloyin kasi mababa pa yung okra, tsaka payat pa yung puno. Ayan, eto mga farmers, pruning din natin to. Yung mga old leaves lang muna para yung okra makapag-focus sa pagpapataba ng katawan niya tsaka sa pagtangkad niya or sa pagtaas niya. So yung suckers, tanggalin din natin yan. Tsaka na tayo magpapatuloy ng suckers ng okra kapag mataas na siya. Sa ngayon mababa pa kasi. Tsaka payat pa yung puno. Ayan. Pruning-pruning lang. Ito yung next. Pruning natin. Suckers, tanggalin. Old leaves. Ayan, tanggalin na natin yan. Dito tayo. Ayan. Ito, mataba-taba na puno nito mga farmers. Pruning muna natin. Tapos after pruning, tsaka tayo mag-apply ng fertilizer.
Yan. Ito, hindi ko muna tatanggalin yan. Hindi naman old leaves yan eh. Yung mga suckers na lang. Ito mga farmers, kailangan din natin i-pruning yan. Ipo-pruning naman natin lahat yan. Kaso, yung ilang puno lang ang ipapakita ko sa inyo. Gusto ko lang i-share. Siya nga pala mga farmers, napakadaling itanim nitong okra. Tsaka hindi siya high maintenance. Yan. Medyo matataba na naman yung katawan niya, yung mga katawan nila. Kung tutusin niya mga farmers, ang baba pa niyang okra. Oh. Halos isang dangkal lang, konti lang, mahaba lang ng konti dito sa dangkal ko eh. Galing na yan. Tsaka yung mga suckers. Ito, may hindi tumuloy na bulaklak oh. Ito medyo tumumba. Pruning din natin. Tutukudan ko na lang. Yan ang purpose ng pruning. Para yung okra makapag-focus sa pagpapataba ng kanyang katawan sa pagtangkad niya. Kaya kailangan tanggalin yung mga old leaves para hindi na umagaw ng nutrients dito sa puno ng okra.